no gusto lang sa tanan mga mason at tanan ng mga kamao sa imong balay di man ba, sagol na ibinutbot no mm. basta makamao lang ka muhimo guys ug balay basta makita nimo sa kung uh, pagtrabaho nga makapalig-on ka sa imong kagulingong balay nga himuon nga uh, imong suluhon mm. kagaya nako ako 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 rang ako rang gisulo ako maghuwag mason ako maghuwag nga utabang ria mm. Uh, kay kuan man good guys kung magkuha pagkagmaso mason no, og libor sa maura gi hapong ha guys no basta kaya lang nimo basta kaya lang ni sa imong lawas dipindi na na man, goy, Sa sako kaya ra man na mangoy tao nga di ta, di kaya kuan lang di kaya kag tas bugat mm ah uh, magkuha gyud libor mm na, mo guys no sa ako lang guys no uh, ah, maglabasa ng mga magaling mason diyan no Sa ako, alang guys kaya na ako suluhon mag-usa isab kini magbim ani magbimak ako na po na mag-isa magbeam. No? Ani lang ni guys, no? O basta kamao ka lang. Mm. Pero di ka kamao, ay lang pag palumaluma. Kaya basin, usa uh, lang ka oyog, uh, lumpag na. Ang mm. pulipin yung ginoo you know, mag uh, ng sa tanan, malig o man o magabok. O basta pag -boto si ginoo, you know, lumpag yun na. Kaya yuta may malus no? Mm. or O guys, o. Oh, piana o. O, pila na, oh. oh, na kadlaw na akong trabaho. yun nana na. ang estima mm. ako Um, mason no lang guys no mahal ro nang uh, magkuhag uh, mason mahal no uh, libor depende uh, lang kun sa mga maayo nga mason no patyon nang oras mm um, po na sa mga mason nga mulaban gyud sa trabaho mm um, um, uh, lang sa maayo da pero ang uban na uh, lang na sa nang oras so kuhag mason pero do kay kay mahuman kay gano mm um, uh, simpre, dali on. Wow, wala na siya trabaho ano lang na. Mm. Ako ah, ano guys, no. Basta makamao mo, basta makamao basta makabaw lang mo. O makabaw mo, yan ay kogi. Pwede na. Pwede na mo kaya magbalay balay yun ani mm. hmm. mo kamao, yo sa moy kogi ay lumbalo lumbalo magay. Basta di mo kamao na mga bilya. O mamusa nang haligi, mga hiwi na. O yan, di, di mo kamao mga bilya, mandawil, glatagan ng mga lublak. Poste, hindi mo kamawas timplada si Minto. yung madugmok na na control. Hmm. Ana lang. Ayun mo pa So, kamao mo. Sige, go. Pariha ana Hmm. Sinsya na sa mga mason niya nga mga gagaling. pero mga magaling mason, kaya rin nila mag-isa po. Ako di mo kung magaling mason, o mag narbahog ka ng mga balay nga, ah, uh, nang himo kong balay lain tao, ako ra, kagulingon ako ang unayon yun pagtrabaho kay para dili ko mga Kaya kay kung di na pangunayan mga idol no uh, dili ko kabalay kay libor pelandaan daan, pa lang dali na ani sos katakantahan na katakantahan na sa paglatid pa lang da magtambag sa kabuan